Hello po! Ayan, nakikita nyo ba yan? Yan po ang puno ng buri. Buri ito, ayan. Yung buri, ito po ay popular mula pa nung unang mga panahon. Ang dahon na yan, ginagawa po yung panglagay sa bubong, di ba? Uh, pinanglalagay sa bubong, yung traditional roof noong araw ng mga bahay kubo. Tapos, may bukod doon, ito pala nagagamit din, may mga health benefits din pala itong ano, buri, buri palm. Ito pala, sabi ni Doc, uh, ginagamit nila yan nung araw, panlinis ng matres pagkapanganak ng isang babae, lalo na doon sa mga native, yung mga negrito nung araw, ganun ginagawa nila dyan. Tapos yung stem nito ay ginagamit din nila na panggamot naman sa mga overfatigue. Tapos yung ugat niyan, ipinapanguya daw po sa bata para tumigil sa ubo dahil meron siyang antitussive effect. At yung pinakakatas naman ng katawan niyan, yung loob niyan, eh, pampatigil naman ng dugo kung merong sugat. Yun yung uh, mga gamit nito traditionally nung araw pa. Yan po ang buri. Buri palm. Yan, maraming buri dito. Yan.